Hi guys! Ngayong araw na to, nagkalat na naman ng mga diamante ang aking tatay. Hindi ko alam na isa palang pintor ang aking tatay. Kasi nga pinintahan niya yung aming dingding gamit ang kanyang taebility. At in fairness, nakagawa siya ng isang obra maestra. Charot. So yun nga yung kaganapan ngayong araw na to ay paliliguan ko yung aking tatay at the same time lilinisin ko yung kalat-kalat na taebility dun sa area kung saan siya natutulog at nag-i-stay. So ito talaga yung normal routine na ginagawa ko kapag umuwi ako dito sa aming bahay galing sa Manila. Sa totoo lang, medyo mahirap din talagang paliguan si Dudong o yung aking tatay. Kakailanganin mo talaga ng lakas ng katawan para hilahin or itulak siya dun sa area kung saan siya pinapaliguan. Since mahina na din yung nanay ko, kaya naman nahihirapan siya sa pagpapaligo sa aking tatay. Kaya naman to the rescue lagi yung aking Nay Ems or yung aking tita or ninang. Nasabi ko na to sa previous videos ko na parang feeling ko kakailanganin ko talagang huminto muna sa aking pag-aaral. At isa pa, sabi nila sobrang magiging busy raw kami by next sem. Kasi nga yun na yung pinaka-pinale ng aming course. Pagkatapos pa ng school, meron pang assessment, OJT, at board exam. Kaya naman sabi ko, mag-i-stop na lang muna ako para matutukan ko ang mga senior. Sa totoo lang, medyo nalulungkot ako kasi nga parang nandun na ako sa pinale at ilang buwan na lang, eh, gagraduate na ako. Kumbaga matatapos ko na itong course na to. Yun nga lang, mas nanaig sa akin yung kagustuhan ko na makasama muna at matutukan yung mga senior. Kasi naniniwala ako na kailangan nila ng makakasama at mag-aalaga sa kanila sa mga panahon na to. Hindi ko naman sinasabi na perpekto akong anak. Hindi ko din makukonsider ang sarili ko na mabuting anak. Kasi syempre, tao lang din naman tayo, nagkakamali minsan. Pero paulit-ulit ko naman sinasabi sa inyo na ginagawa ko lang yung part ko bilang isang anak. Kasi naniniwala naman ako na deserve nilang mahalin at alagaan. Pero alam niyo ba ang natutunan ko dito, kailangan mo rin pala talaga ng mahabang pasensya at pang-unawa. Kasi nga yung mga moods nila ay talagang paiba-iba. Pero honestly, aaminin ko talaga sa inyo na may pagkakataon na parang napapagod na din ako. Lalo na kapag ang daming kaganapan sa buhay natin. Pero lagi ko naman dinadivert yung negative into positive. Kumbaga, nag-iisip na lang ako ng mga positibong bagay. So ayan guys, nautusan ako magbayad ng mga bills o yung mga dapat namin bayaran tuwing katapusan. Tulad ng kuryente, credit card, yung mga internet, ang dami talagang gastos tuwing end of the month. Since wala rin yung ate ko sa amin, kaya ako na rin ang nag-aasikaso ng mga kailangan niyang bayaran. Kaya naman masasabi ko talaga na overloaded na ang aking buhay, charis. Kapag nasa school, sobrang busy. Kapag nandito naman sa aming bahay, eh busy din ako. Mukhang tatalunin ko pa talaga si Ligaya na walang pahinga. Charot.
Pagkatapos noon ay umuwi na ako pero dumaan muna ako sa tindahan ng mga prutas kasi bibilhan ko ang mga senior. So hanggang dito na lang muna po ulit ang aking video for today. Maraming salamat po ulit sa mga nanonood at sumusuporta ng aking page. God bless us all. Bye!